Ayan. So maglalakad-lakad tayo mga ka-neighbor. Kalmadong kalmado yung dagat. O, hayaan mo na yan, hayaan mo na yan. Tapon mo na yan. Tapon na, tapon. thirty na yan. Meron tayo sa bahay, marami. May nangingisda sa parte na yun. Namimingwit, hand fishing.
Mama, Dada, Mama,
O fishing rod. O mama, dada. Uhaw na dada.
Mama, Dada,
Mm, dada.
Mommy, Papa, Mommy, Papa,
Uh. Doon, mami, oh. Doon, mami.
Mommy,
Mami, doon, mami.
oh, oh, Mommy.
Oo, di ba? Doon, mami. Ayan, ang ganda ng dagat mga ka-neighbor. <coughs> Kalmadong kalmado. Payapa. Walang problema.
Tapon na yan.
Pupunta kami doon sa gilid ng dagat. Walang kaalon-alon, maliliit yung alon.
Wow! Mali ko no!
Ligo, huwag maligo. Ala, ala, ala. Suot na, dali, suot mo. Suot, suot, suot. Lapag mo dyan, suot mo. <laughs> Yung kanyang tsinelas na tanggal. <laughs> Kuya, bitbitin mo. Ayan. Tignan natin kung ano magiging reaction nitong baby ko, ah. Ito, ganyan lang, oh, dito. Hindi na kay kuya. Hmm, ayan, alon. So yun guys, sumilong nga muna tayo kasi mainit. Medyo hinihika na naman tayo. Ah, sinusumpong na naman tayo kasi mainit. Kaya natin mag, ano, mag-relax ng konti rito sa ilalim ng mga mangrove tree. Ayan. May mga ilang puno rin kasi ng mga mangrove dito sa gilid ng dagat. Eh. Ayan, oh. Shoutout sa inyo lahat dyan. Hirap, di ba? <laughs> Joke lang. Wala namang mahirap. Masaya sa probinsya, no? Napakaganda ng probinsya. Ano, mga puno. Relax na relax, malayo sa stress. Napakagandang lugar, ah, katulad sa katulad kong pasyente, nagpapagaling, ayan, napakasariwa ng hangin. Yung mga bata, yung anak ko nandun pa rin. Ayan.
Ilang araw din ha, bago naging ganito kakalmado yung dagat. Saka yung panahon. Halos ilang pagtitiis. Ako nag-i-enjoy pa oh. Ni-enjoy nila yung ganda ng dagat. Ganda ng panahon. Shoutout kay Tita Mayang, tsaka kay uh, Cordapia. Ayan. Turutambo. Sa likod ng Komi. Pangilala Island. Ayan. Kabaungon. Maganda. Kalmado yung karagatan. Uh, tsamba ngayon yung mga kasamahan nating nagpapadagat, mangingisda. Ayan, mga nangungugitan, nam- namumusit. Lahat ng magdadagat ngayon, uh, tsamba. Kasi gumanda yung panahon eh. Ingat na lang lagi sa mga pagpalaot nyo. Ayan. Anak ko, bunso ko. Ayan, ano, talaga naman itong bata na. Huwag na susunod doon.
Boom boom.
Hmm?
Papa, boom boom.
Ayun oh, boom boom. Dami boom boom, di ba?
Tit tit tit.
Tip, tip. Galing naman. Tip, tip, tip.
Boom boom.
Boom boom pala yung tip, tip, tip.
Boom boom. Boom boom.
Boom boom, tip, tip. No?
Boom boom. Tit. Ah, Dada.
Ay,
Adi. Dada.
habulin mo si Dada.
Dada.
Dito, dito daan. Huwag dyan, dito.
Dada.
Didi, didi daan, di.
Dada.
Didi, didi.
Didi Dada.
Oh, didi, didi. Yan, dyan.
Lung Dada.
Oh, habol mo, Dada. Dada, hintayin mo, Dada.
Mm.
<coughs>
Mm.
Hmm. Danda, tingin sa daanan, Dada.
Tip, boom boom no, tip, tip, tip.
Mm. Mm.
Nga mga kaneighbor, bali, pauwi na tayo, no? Ah, mapapansin nyo mga maraming nyog na laglag, yan, no? Ah, sa syudad nito, ang mahal ng isa nito. Dito, libre lang. Sa manghingi ka lang. Ayan. Dami, oh, ayun, oh. Ayan. Mga laglag na nyog ito, oh. Ito. Ayan. Ayun. Antay mo kami, Dada. Ayan. Pabalik na kami sa bahay kasi eh, medyo nahinihingal na tayo.
Mama. Mama.
Mainit na.
Mama.
Hindi na maganda sa kalusugan natin. Sobrang init din. So, kailangan natin bumalik na sa base. Return to base. Ayan. Enjoy natin ang kalikasan. Yung mga nyog na nagtataasan. At yung aking anak. Dada, antay mo kami, Dada. Hmm.
Ba.
Napatid na. Whew, pawis na pawis na yung aking ulitaw. Pawis, bibi? Hindi dyan, lakad ka. Dada, antay mo kami, Dada. So mga ka-neighbor, may ipapakita lang ako sa inyo. Ay, share ko lang, kahit naman nonsense, i-share ko na lang din.
Dada.
Yun yung may tumubo na. Yan.
Dada.
Ano yun, Dada? Kaptida sa tudok. Yung may tubo na nyog. Ayaw mo kasi lapag yung hawak mo, kaya nahihirapan ka. So yun, ito. Ito mga ka-neighbor, oh. May tubo na siya, ayan, oh. Ah, yung nasa loob nito masarap kainin. So ang gagawin natin, dadali natin to, no. Ayan. May tubo yung nyog. Ayun, oh. May tubo na siya. Kung sa buto, tumubo na kung sa buto.
Papa. Pa.
Oh.
Ate.
Adi. Hindi, dyan pala yun. Ayun, oh. Galing naman. Bakho yan, anak, bakho.
Excavator.
Ayan, na-amaze yung anak ko doon sa bakho. Malayo, hindi makikita eh. Oh. May gumagawa ng kalsada doon sa kabilang ibayo. Oh, shout dito sa nyog na may tubo.